Eh, hindi pa nga ho ninyo na preliminary investigation. Wala pa ngang, hindi ko alam ha, kung na-receive na yung complaint na yan ng mga respondents na si Mister Atong Ang at uh, yung iba pa. Eh, naglabas na ng salita ang ating Secretary of Justice na criminal syndicate sila. That's really unfair and unjust. The Secretary of Justice should be above, above politics. He should be fair and uh, must observe uh, judici- due process and uh, fairness at all times. Kasi po, siya talaga yung maglalagda ng final dyan sa resolusyon ng mga piskal. Kaya nakakatakot po kung ganito lagi ang maririnig natin sa ating Secretary of Justice ay mga pahayag na parang hindi pa nga po nakasimula ang kaso ay guilty na itong mga respondents na ito. Nangyari na rin ito noon. I think sa kay Teves na case. Pero ito, tingnan niyo namang mabuti. Aralin ho ninyong mabuti bago po kayo maghusga. Kasi po, Department of Justice kayo. Kayo dapat ang nasasandalan ng tao para makamit nila ang hustisya. Hindi lamang yung pagpa-find guilty ng kung sino dyan isasakdal nyo, kung hindi, fairness din ang dapat ang standard ninyo sa mga akusado at due process lagi. Hindi po ba? Eh, yung anak nga niya eh, nahabla ng drugs eh. O, siya ang Secretary of Justice. O, wala akong sinabi dun ha. Hindi ako nag-comment dun. Kasi siyempre masakit din yun sa kay Secretary of Justice, si Secretary Remulla. Anak niya yun eh, di ba? Pero ang mga tao nag-expect din po doon ng fairness niya, impartiality niya.